Okay mga idol, bigyan ko kayo ng tips kapag bibili kayo ng computer, di ba? <laughs> Ito, para madali, di ba? Alam niyo na yan, Windows, right? iCore, Intel i7. Kung gusto niyo malaman agad yung mga kailangan impormasyon nitong ano na to, itong laptop na to, punta kayo sa kanyang ano, sa type nyo dito, di ba? Dito sa start. Okay? Type nyo sa search. Yan. Ta-type nyo sa search is system. Ayun, setting. Dito sa setting. Pindutin nyo yan. Okay, ayan agad. Punta agad kayo sa setting. Ang bagal naman ito. System. Punta nyo yung system. Okay. System. Nasaan ba yun? Okay. <laughs> Mali. System information. Hindi, ganito na lang gawin nyo para mabilis. <laughs> Yan, system information. Ayun oh. Nakita nyo yan. Punta kayo agad dyan. Ayan ang kailangan nyo malaman. So, ito, system information. Lahat ng kailangan nyo malaman, di ba? So, ang operating system niya is 11, Windows 11. Yung version na build is 10 point blah blah blah. And tingnan nyo yung processor. Bagamat ano siya, bagamat Intel iCore 7, which is good, pero yung generation niya, tingnan nyo yung generation niya dito. Processor 11. Medyo luma na to. Kasi ang bago, di ba, alam nyo, is from 12, 13, 14. Pinaka anong latest is 14 eh. Okay? So, in terms of generation, luma na siya. Luma na ano siya. Pero okay pa rin. Ganun lang ang ano, lahat ng kailangan niyo ng information sa hardware nandyan sa information system. I hope meron kayo natutunan sa akin, no? <laughs> Ganun lang ang pagpili ng laptop or computer. Ang magkano to ngayon is 1689, 689, dating hindi nagbago presyo. Ito 590, 590, 599. Intel iCore din, Iris. Hindi naka-on eh. Oh. So the more na mataas yung presyo, the more na yung hardware niya maganda, di ba? Ito mga budget friendly, mga budget friendly. <laughs> 229, 249. Dali, ano to? Hindi siya Windows. Chrome siya, Chromebook. Chromebook. Ito, mura lang oh, 159. 159.
Okay. <laughs> Nakapag-vlog na naman tayo. Ayan. Ito, tingnan natin kung Windows. Chrome din. Chrome ang OS niya, Chrome. Okay. Ito yung mga gaming PC. Mga high-end. Dito. Tingnan natin. Okay. Asus 379. Tingnan. Ito Windows. Windows, di ba? Ito, tingnan nyo. Gaming, high-end computer. Tingnan natin ha. Tingnan pa, papakita ko sa inyo yung ano, system information. Punta kayo agad dito. Type nyo system information. System. Ayaw. <laughs> Ayaw mag ano, system. Oh, mali. Search. Hindi, dito pala yan, dito. Isa-search natin dito. Yan, dito. Dito natin isa-search. System information. One. Ayaw. Sira. <laughs> Ito, subukan natin to. iCore to, di ba? iCore GeForce X. System information. Hindi kasi ko sanay. Ayun. Ito yung ano niya, oh. Ito yung latest, oh. Tingnan niyo. Yung Micros MSI ang ano niya, motherboard. 13th generation siya. Windows Home GeForce. Well, at least nagkaroon kayo ng idea, di ba? <laughs> 1,399. 1,399. <laughs> Windows 11. Ayan yung mga mahilig, kung mahilig kayo sa gaming PC. Wow, magkano tong ano, isang ano to, itong PC na to? Ano lang yata to eh. Intel Inside ah. <laughs> Gaming PC din, ano na lang. Oh, mahal. Wow, 1,199. Kailangan nyo na lang ng monitor. Ah, ito pala yun. So, kaya, para ma-maximize nyo to, kailangan maganda yung monitor nyo eh. Okay. Alright, yan lang ang vlog ko ngayon. I hope na meron kayong natutunan <laughs> sa akin. Thanks for watching. Bye.